Tulong! Sang'gre! Tulungan mo ko! Sang'gre! Saklolo!
Boss, ayos. Galing ng voice acting mo. Maririnig ba tayo ni Sang'gre?
Sure yan. Palagi nga siyang sumusulpot kung saan-saan. Ibig sabihin, naririnig niya yung mga taong humihingi ng saklolo.
Baka advance yung radyong gamit niya. Kaya baka nagdo-notify sa phone niya.
Isa lang ang sigurado. Lagot sa atin yung Sang'greng yan. Darating siya ditong superhero. Lalabas siyang nakasako.
Siguradong good shot tayo kay Gob.
Maghanda na kayo.
Nakatitiyak akong matinding parusa ang ibibigay sa'yo ni Mitena. Kung kaya't ayaw ko mang aminin, ay tila sumasang-ayon ako sa deyang iyon.
Na ako'y humingi ng tawad sa pagtatanggol ko sa kapwa ko bihag, Flamarra? Hinding-hindi ko hihingi ng kapatawaran yon.
Adamos.
Ika'y sumama sa amin. Alipin!
Sandali!
Adamos!
Bitawan niyo ako! Bitawan niyo ako! Adamos! Bitiwan niyo ako! Da! Da! Da!
Adamos!
Da! Ah! Da! Adamos!
Teka, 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 sandali, teka. Paano mo ba nalaman na dito yung lugar?
Sinundan ko yung boses na narinig ko. Akiro, palagay ko, huwag ka na lang sumama sa loob. Baka delikado.
Kaya mas dapat akong sumama. Baka delikado, kailanganin mo ng backup.
Baka nakakalimutan mo. May kapangyarihan na ako ngayon.
Nasaan ako? Anong gagawin niyo sa akin? Bitiwan niyo ako! Bitiwan niyo ako!
Nandito na ako!
Buti naman nakarating ka, Sang'gre.
Nasaan yung humihingi ng tulong? Anong ginawa niyo sa kanya?
Ito ba yung hinahanap mo? Tulong! Sang'gre! Tulong! Saklolo! Sang'gre! <laughs>